Kita nyo po, kung iyan po ay 314, napakadali pong tumaba ang talong, mas madali pong gumulang. Sa 1620 po, hindi po siya madaling gumulang. Iyan po eh, matagal ko na pong ginagawa. Kaya alam na alam ko na po ang resulta. Basta po namumunga na, 1620 lang po ang aking ginagamit na pangsuporta sa organic. Magandang araw mga kagarden. Sa araw po na ito, ipopruning po natin itong talong na ito at gagawin po nating pataba yung kanyang mga dahon. Ibababad ko po sa tubig yung kanyang mga dahon. Magsisilbi po na swamp fertilizer. Nadali po ng bagyo kaya ng mga nakadapa po yan eh. Ang ginagawa ko po kasi, kung alin yung tanim, yung mga dahon din po niya ang ginagawa kong pataba. Kung talong ang tanim, talong din po ang kanyang fertilizer, mga dahon din po niya. Kung sitaw, sitaw. Kung kamatis, kamatis. Kaya ipopruning ko po ito, gagawain kong pataba yung kanyang mga dahon. Mag-umpisa na po tayo mag-pruning. Ayan, guguntingin po natin lahat ng dahon na nasa ibaba para maging malinis yung kanyang ibaba at maging magandang circulation ng hangin. Iipunin po natin mga kagarden at ito po ay gagawain nating fertilizer. Hindi po natin palalaguin yung puno. Yung itaas po ang ating papalaguin. Bali gagawain po natin Y pruning. Tsaka po natin itatali na isa-isa. Iipunin po natin at bababad natin mamaya yan sa isang timbang malaki. Gugupitin po natin ang maliliit mga kagarden para mas madali po siyang matunaw in 7 days.
Ilalagay na po natin. Ganito po kaliliit oh, para mas madali po siyang matunaw. Mga isang linggo po yan. Pwede po sana 3 araw eh, pero gagawin kong isang linggo para mga dahon niyan durog na durog po. Kailangan po itatakpang mabuti para hindi siya langawin. Kasi po umaamoy po yan eh. Pag nilangaw po yan, magkakaroon ng uod. Hindi po maganda pagka ganun. Ayan po mga kagarden, natapos ko na pong i-pruning na lahat. Medyo mahahanginan na mabuti ang kanilang mga puno. Kasi kanina makapal na ang damo, makapal pa ang kanilang mga dahon. Katulad po nito mga kagarden. Ito po eh, marami po itong sanga eh. Matataba po yung sanga niyan. Dito, dito, dito. Marami po siyang sanga sa puno. Pero inalis ko na po. At dito ko na lang po siya palalaguin sa taas. Ayan po, namumulaklak na po siya eh. Yung pong mga dahon niya, ibinabad ko po sa isang timbang tubig, isang balde na malaki na naglalaman po ng 18 liters yun. Binabad ko po lahat doon ng kaniyang mga dahon. Pinagupit-gupit ko po yun ng maliliit. Katulad po ng ganito. Ganito po ang ginagawa ko. Gugupitin po ng maliliit na ganito. At pwede naman po sana yung 3 araw, pero gagawin kong 7 araw yung pagbabad ng mga dahon niya. Napakalakas po ng nitrogen noon. Medyo may amoy lang at mabaho yun kasi wala naman akong inilalagay na ibang chemical kundi yun lang dahon ay bubulukin sa tubig. May para siyang amoy imbornal. Pero okay lang po yun na pandilig sa namumunga na halaman katulad po nitong talong namumulaklak na. Yun naman po eh malakas po sa nitrogen yung mga dahon po niya na binabad. Sarili niyang dahon, yun ang ibinabad at iyon ang gagawing fertilizer sa kanya. Pagkatapos ko pong diligan ng swamp fertilizer na galing sa kanyang dahon, after 3 days po, lalagyan ko na po siya ng 16-20. Susuportahan ko na po ng 16-20 para naman po masulit yung kanyang pamumulaklak. Hindi naman po ito purong chemical. Kailangan po yung organic na fertilizer, eh tutulungan din po kahit na konti nung synthetic na fertilizer.
Dahil ito po eh pambenta na din. Kahit na ayan eh 34 piraso lang, eh malakas po ang ibubunga niya. Kaya sa taas ko lang po yan palalaguin. Pagka naman po itinali ko yan eh sa taas po siya lalago, hindi po sa ibaba. Para po malinis yung ibaba. Yan po mga kagarden ang pagtatanim ng talong. Eh, ito po eh dito sa aking garden eh, ganito po ginagawa ko. Makalipas po ang isang linggo, titignan na po natin. Uy, ayan na po oh. Ang ganda yung amag niya, puti. Ibig sabihin healthy. At saka po hahaluin na po natin. Ayan po, ito po ang mga napruning ko na dahon ng mga talong. Hahaluan ko po ito ng 50% na tubig. Ganito din po, bali magiging dalawang balde po sila. At ipandidilig ko po sa talong. Tignan niyo po ang kulay oh. Dati mga dahon na pinagupit-gupit. Ngayon tunaw na po siya. Napakalakas po ng nitrogen. Kung ano po ang ating tanim, yun din ang fertilizer. Talong ang tanim, dahon ng talong ang fertilizer. Kung sitaw, sitaw. Kamatis, kamatis. Pero pwede din pong idilig ito sa lahat. Okay po, didilig na po natin. Hahaluan po natin ng isang timba din na tubig. Magiging dalawang timba po yan at ipandidilig na po doon sa mga talong. At ang sosobra, pwede sa ibang pananim, sitaw. Hiningal si Ka Ferdie ang pagdidilig ng swamp fertilizer. Nadiligan na po natin yung iba. At last na ito. Tingnan po ang haba ng bunga oh. Wala pa yung 1620 ah. Bukas ko pa lang yan lalagyan ng 1620 para mas lalong dumami ang bulaklak at saka ang kanyang bunga. Ang bilis po ng pagtaas niya. Organic lang po yan at saka swamp fertilizer. Ng sarili niyang dahon. Sarili niyang dahon ang kanyang nitrogen. Tignan nyo nga po oh.
Magandang araw po mga kagarden. Tignan nyo po mga kagarden itong talong na ito. Parang kailan lang nung itinatanim ko. Ngayon ang gaganda ng bulaklak. Ito po mga kagarden, ang idinidilig ko lang po dito, yung pong kanyang mga dahon na ginagawa kong swamp fertilizer. Kung ano po yung dahon niya, yun po ang ginagawa kong fertilizer bilang nitrogen. Ganyan lang po yan. Basta po nagpruning ako, binababad ko sa tubig bilang swamp fertilizer at yun lang po ang ipinandidilig ko sa kanya. Bukod po sa ang lupa po na yan ay may halong organic, loam soil, vermicast, bulok na ipa at saka lupa. Tapos po mine-maintain ko na po siya ng swamp fertilizer. Mismo pong dahon niya, pinupruning ko, hindi ko po tinatapon, binababad ko sa tubig ng isang linggo. At kadidilig lang po yan ng swamp fertilizer kahapon. Pagkatapos po, sinundan ko na po ng 16-20 dito po sa mga pagitan. Sa mga pagitan po na yan, nilagyan ko po ng 16-20, kalahating kutsarita bawat pagitan kasi malapit ang kanilang mga puno. 16-20 lang po. Hindi po ako gumagamit ng 3-14 kasi po mabilis pong gumulang ang talong. 16-20 lang po ang ginagamit ko. Basta po nagbubunga na ang talong. At ang nitrogen niya, yun nga po yung swamp fertilizer. Yun lang po ang ginagamit ko. Kita nyo po, kung iyan po ay 3-14, napakadali pong tumaba ang talong, napakadali pong gumulang, mas madali pong gumulang. Sa 16-20 po, hindi po siya madaling gumulang. Iyan po matagal ko na pong ginagawa. Kaya alam na alam ko na po ang resulta. Basta po namumunga na, 16-20 lang po ang aking ginagamit na pangsuporta sa organic. Organic na fertilizer. Nilalagyan ko po yan ng 16-20 every 15 days. Pagkatapos po, meron po akong vermicast na nilalagyan ko rin po sila ng pakonti-konti. Magkatulong po yung organic fertilizer bilang pampataba ng lupa at yun naman pong 16-20 bilang pagpapalago ng ugat, pampatibay ng kapit ng bulaklak, at hindi po madaling gumugulang ang kanyang mga bunga.
Ang 1620 po mga kagarden, napakaganda po sa okra, sitaw, talong. Ayan, pero po pagka sa mga katulad ng ampalaya, kamatis, yun po nilalagyan ko ng 314. Sa talong po, hindi na po ako naglalagay ng 314. Ang ginagamit ko naman po dito na organic fertilizer na potassium, yung pong binabad po na balat na saging. Palibhasa po ito garden laang kakaunti. Kaya ko pong suportahan ng balat ng saging. Kahit na balat ng saging na galing sa kapitbahay, nakukuha ko, dinadala sa akin, binababad ko po ng isang linggo. Iyon po ang nagsisilbi nilang potassium. Hindi na po ako naglalagay ng 314. 1620 lang po ang aking pantulong sa kanilang mga organic fertilizer. Okay po mga kagarden, sana po meron din po kayong natutunan sa aking mga ipinapakita. Iyan pong aking mga ikinukwento po sa inyo. Natutunan ko po sa mga kaibigan ko na farmer at experience na rin po na sarili. Okay po mga kagarden, inaanyayahan ko po kayo mag-subscribe sa aking channel. Salamat po.